Magkano talong mo kaya? Php 70 oh sir. Php 70? Pag kunin ko lahat to, pwedeng 500 na lang. Ganoon. Sige oh sir. Php 50 ang isang balok. So ano po sir eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Php 10 sir. Pag kunin ko to, para makauwi ka na, bilhin ko na lang. Kasi tatawid ka pa ng katiklan. Sige, kasi yan. kawawa ka naman eh. Nakakain ka na ba? Hindi pa, wala pa. Mamaya pa, kita ha. Ngayon, kukuha ko isa. Akin to. Papamigay na lang natin to. Oo, Kayo mahala ko, sir. Okay? Para maubos lang to. Libre na! Yeah. Bayad na yan! Salamat, salamat. Oh. Pang prito na yan. Ganito ko laki ah. Sir. Ayan, talong po. Ayan, tigisan nyo na. Oh, sir, salamat. Okay, thank you, thank you. Ay, salamat so, talaga, sir. Tapos na. I pinakiyaw nyo. oh. Maraming salamat, sir. Oh. Para sa iyo yan. Oh. Umuwi ka na para makapagpahinga ka, ha? Oh. Ay, merienda muna tayo. Hindi na, sir. bahay na ako. Kayo. Sigurado? Anong name mo, kuya? Dodong. Dodong. So susunod ulit, ha? Oh. Sige, na. para makauwi ka na rin. Ito nga na, bukas oh. Yan lang inabot ng pera ko eh. oh, Thank you. Kuya Dong, salamat. Ingat po. <laughs>